Hello vlog, welcome to my guys. Hello. Oh, magay mo may content ron ang amo lang ko noon kaning content is mangutana ra si Panuhot. Unsay Tagalog sa I don't know?
Oy, nakoy pangutana ninyo.
Unsa man?
Unsa man? Unsay Tagalog sa I don't know?
Di ko alam.
Unsay Tagalog no?
Di ko alam.
Aka. Ataka nimo unsay Tagalog sa I don't know?
Hindi ko po alam.
Kaya gulo nimo yun, unsay Tagalog sa I don't know? Ikaw na lang marikang ni, tanaw na to yung kabret. Unsay pangutana nimo? Unsay Tagalog sa I don't know? Hindi ko alam. Unsay Tagalog sa I don't know?
Hindi ko nga alam.
Di mo ka kasabot oy. Ay,
Ikaw po, gaya kay kagulo. Di ka kasabot.
Mga bagtak ninyo eh. Sa Tagalog sa I don't know.
Don't know.
Unsay Tagalog sa I don't know no?
Gaya lang kagulo. Gaya ko alam. <laughs> Gaya man kagulo. Hindi. Gaya man kagulo. Hindi namin alam.
<laughs>
Panuot na ko'y pangutana. Unsay Tagalog sa I don't know?
Sa'yo, hindi ko rin alam.
<laughs> Tagalog ba?
Kabalo man na ikaw, hindi ko alam.
Idol!
Hindi ko nga alam.